Followers ni Maymayentrata bumuelta sa mga taga-suporta ni Bellemariano. Narito po ang kanilang sigaw after po nila mabasa, marinig ang mga comment ng mga Bellman, Bellmanians, diba? Sabi nila dito, Miss Darla Soler, please lang, ganitong squad okay na pati si Darren. Masyadong O A na yung reactions ng isa dyan. We are not tolerating physical abuse pero wala na sa lugar pagka-O A nila. Konting biruan, ginawang big deal. Yan ang sabi ni Pinkay. Sabi naman ni Tita Lucy, di pa tapos yung mga ulupong halatang walang mega trabaho, okay? Trabaho ata nila magbantay ng tweet against sa lodi nila. Matulog naman kayo. Uy, may streaming party pa kayo mamaya. Kayo din. Baka magka-anemic na kayo niyan. Hindi yan pa mga kaibigan. Meron pang marami dito na talagang uh, binigyan, bibigyan natin ng daan. Sabi dito, aha, nasaan na? Sabi ni Tita Lucy, ah, so meaning close friend sila. Hindi naman gagawin ni Maymay yon kung di sila friend. Di ba? Ikaw, hanggang pantasya ka na lang, Donny, kahit maghubad ka dyan. Di ka din papatulan yan. Taga mo sa bago, bagang ng <laughs> idol mo. Sabi ni Kidlat, Nino, normalize mo ugali ng idol mo na yan. Pagtulak-tulak, pagpingot-pingot, kahit biro, it's never. It's never okay. You normalize it. It become a habit. Dati, kay Kuya Robbie at Edward lang niya ginagawa. Ngayon, ang kapal na mukha niya pati sa mains namin, ginagawa na rin niya. Di pa sila tapos sa paglait-lait kay Maymay. Ang sabi pa dito, ay nako, Sabs, buhay ka pa din pala. Ano ang bansot sa'yo yung five two? Asan utak mo? Anhin mo yung height, yung parang kawayan na. Ay, never namin pinapalitan kasi very obvious naman, tanga ka na lang. If di mo gets at pagpilitan mo yan, yun din mo. Sabi ni Sabs dito, pas, mas dilulo kayo. Pinagpipilitang magkarelasyon si Donny at Bansot kahit obvious namang hindi. Claimers and feelers. Tas sabo naman ni Accept the Reality, yung ilong ng idol mo pinatong lang sa mukha niya. Tingnan mo, nag-umpisa na naman bash nyo kay Maymay. Alam nyo, ayaw nyo kay Maymay kapag yung idol, yung idol nyo ba mag-host. Dapat sabi ganun. Sandali lang.
Talagang, talagang hindi na yata natulog itong si Sab kakaaway sa mga nag-aaway kay Maymay. Sabi niya, Maymay has a small, well-proportioned and flawless face. Maganda at malinis ang ngipin. A cute nose, matangkad, makinis. Yung idol mo kaya, malaki na nga ang ilong, tabingi pa ang mukha, pandak pa. Makalait kay Maymay, akala mo naman maganda yung idol mong bansot. So sabi ni DonBelle Forever, kaya nandyan yung maliit para pang offset sa maingay na pangit. Amira Cassiopeia, pakiayos muna ilong ni Belle bago ka maglait. So sabi ni Kidlat Saavedra, are you stupid? Porket close friend you gonna allow that? Yuck, enabler. Sabi naman ni Tita Lucy Hugot, yuck ka din. Dati ganyan na sila magbardagulan. Kayo lang ang O A. So, ipinakita ni Tita Lucy Hugot ang mga picture na kung saan uh, nagbibigay ng proof kung gaano ka-close ang squadmates before to the extent na nasa sahig na itong uh, ibang uh, squadmates sa sobrang kakulitan. O, diba? Sabi niya, bilog, bilog ang mundo. Yung minamaliit nyo ngayon, malay mo next year. Two to three years from now, mabibigyan din niya ng big break basta magsipag at huwag siya mapagod to learn new. Iyong idol nyo, lilipas din karir niyan pag wala ng Donny nakadikit sa name niya. So sabi ni Cassie, idol mo na paulit-ulit na lang sa Ama Kabugera kasi yan lang tumatak sa karir niya. Di rin marunong umarte, maungusan pa yata yan ng mga newbie P B B housemate, sabi niya. Kayo lang naman nag-isip, sabi ni Tita Lucy Hugot, ng ganyan. Ang dudumi ng utak nyo. Ganyan din ini-imagine nyo sa idol nyo. Usapan nyo mga nga sa mga G C nyo, puro kabastusan. So sabi ni uh, Tita Lucy Hugot, san banda pinupush sarili niya sa ludi mong walang bayag? Sabi ni uh, DonBelle, haha, close friend? O yun din mo ang push ng push ngayon sa sarili niya. Tawag nun, desperada na, need sa career at may iba pang agenda. Dati paiwas-iwas pa ang gaga, ngayon lantaran na push na po sarili. Mas nakakahiya yon. So they are really judging Maymay at below the belt. Paano mo nasabi kasama ba si Donny twenty-four seven? Lalo naman kayo kahit anong papansin hanggang fan lang turing sa inyo yan. Katasan ganun, sabi ni Tita Lucy Hugot sa mga fans ni DonBelle. Mas lalo na yung yun din mong idol. Kahit anong papansin niya, dead ma si Don sa kanya. Dina, ah, dinadaan niya lang sa parang hangin. Yan, ganon. So, nag-init na nag-init ang kanilang palitan ng uh, mga um, masasakit na mga salita at judgment dahilan sa hindi rin matanggap ng uh, followers ni Maymay na bastang lait-laitin lang din siya ng mga kampo ng DonBelle. So yes, mga kaibigan, hope the management will look at this very very soon because we cannot have this uh, uh, this kind of judgment here and there, and uh, there should be a stop on this one because um, mahihila ng mahihila ng naman pababa dyan si Maymay, Donny, Belle, and Edward. Sabi dito ni Maymay number one, mga O A ning mga fans ni Kuan Uy. Sabi ni Bishop kasi, ang arte nyo, sipunin pa lang kayo, ganyan na sila, Diyos ko. Huwag kayo mag-engage sa post ng mga iyakin. Lalo nyo lang pinapataas views. Pinagtatawanan na lang sila ng mga nakakabasa. Para kayong nana, bawal masagi, uso, harutan sa original uy. So, kaya pinakita niya ang mga pictures ng kulitang squadmates noon hanggang ngayon. So yes, mga kaibigan, narito ang mga picture na yan. And uh, sana magkakaroon na ng katapusan ang uh, hidwaang ito kasi hindi na po ito nakakatuwa. At uh, ang uh, masasaktan lang nito at mahihirapan ay si Maymay, Belle, and Donny. So let's stop this um, bickering and uh, let's just end it here, mga kaibigan, and move on. It's Christmas time. Let's celebrate Christmas with happiness and uh, of course, all out support sa mga idols natin. Alexander Lexter Jules, magandang umaga.